Samantala, bigong magkasundo ang nasa higit 100 bansa ng United Nations na nais bumalangkas ng global treaty para solusyonan ang problema ng polusyon dulot ng plastic. Mariin kasing tinutulan ng mga oil-producing country ang pagbabawas ng kanilang produksyon na maaaring makaapekto sa kanilang ekonomiya. Yan at iba pang mga napapanahong balita mula sa iba't ibang panig ng mundo sa loob ng isang minuto sa Global Headlines Report ni James Galange.
Balita mula sa South Korea, bigong magkasundo ang nasa mahigit 100 bansa sa United Nations para gumawa ng isang global treaty upang solusyonan ang malaking problema ng plastic pollution sa buong mundo. Tumutol kasi ang karamihan sa mga oil-producing country tulad ng Saudi Arabia sa balak na limitahan ng produksyon ng langis upang maiwasan ang mga paggamit ng plastic. Maaari daw kasi nitong makaapekto sa kanilang ekonomiya. Samantala, umabot na sa mahigit 50 ang bilang ng mga nasawi sa nangyaring stampede sa Guinea, Africa, matapos ang naging kaguluhan sa kalagitnaan mismo ng isang football match. Nagsimula ang riot matapos tawagan ng penalty ang isang team na siyang ikinagalit ng ilan, dahilan para magsimulang mambato ang mga manonood na nauwi sa kalunos-lunos na trahedya. Sa iba pang balita, makakatanggap na rin ng parehong employment benefits ang mga sex workers sa Belgium tulad ng health insurance, maternity leave, sick pay at iba pang benepisyo na siyang kauna-unahan sa buong mundo. Ngunit paglilinaw ng Belgian Sex Workers Union na ang hakbang na ito hindi para i-normalize ang sex work, kundi para protektahan lamang ang mga nagbabalak pumasok sa naturang industriya. At iyan ang isang minutong hatid ang mga pinakamainit at napapanahong balita sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa MBCTV Network News, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.